Okay, so guys, kakarating lang nitong binili kong foam na may adhesive. Kasi ayusin ko tong helmet ko, no. Oh, ito yung half face na helmet. So tinanggal ko muna yung visor para madaling ikabit. Kasi ano ko siya dito, parang lalagyan ko siya dito ng additional padding kasi maluwag na yan eh. Ito dito, extra large kasi yung size na ito. So maluwag siya na siya sa ulo. So ang gagamitin ko ito, yan. Dalawa yan eh, para just to make sure na magkasya. Mura lang naman. Nasa magkano nga ba to? 105? Para mga 50 plus lang yata yung isa. Sa Shopee ko binili. Okay, so ilalagay na natin. Kita ko sa inyo kung paano. Okay, so gagamit lang tayo ng tripod para hindi ako mahirapan. Wait lang. Okay, so ayusin na natin. Nakasalamin ako ngayon. <laughs> Wala lang. Kasi nagko-computer ako eh, pero kadarating nga lang nitong in-order ko. So ayusin ko na. Okay. So ito yun ah. Ayan, tapos ito yung helmet. Spyder! <laughs> Ayusin natin. Okay. Hindi pa tayo sa kabila. Dito. Tanggalin ko rin pala muna to para hindi ako mahirapan. Ito sa may ear side. Para mahirapan ako maglapat ng ano. Ayan o, it says XL. Huh? So ito na yung styro, yung foam. Okay, so yun ang gagamitin natin. Ito yung adhesive side. Yan, didikit. So, paano bang gagawin ko? Pag ganito. Huwag kung sa gitna ako mag-start. Siguro maganda nga sa gitna. Sa gitna ako start, no? Ganyan, no? Tapos pa fill up yung ano, yung sa kabila. Okay, ganun na lang. Yan, okay.
Yung inisip ko nung una, gagamitan ko ng foam, bibili ako, yung wala siyang adhesive. So, gagawa ko siya na forma na pabilog para dito kuha yung sa helmet. So ano, nakita ko tong adhesive. Sabi ko, may adhesive tape pala. So might as well, ito na lang gamitin ko. Yun, oh. Oh, diba? Tapos, iano mo yan dito, yung mga susunod. Lagyan mo na rin para macover tong ano, yung sa ulo. Ha? Ayos ba? Kita na yung pamangkin ko. Gugulin na naman ako ng kuya. No? Gugulin mo, Pipo? Gugulin? Gugulin si Pipo? <laughs> Okay. Medyo pisil-pisilin para talagang dumikit yung ano, yung foam. Okay na. So, tuloy-tuloy ko lang to. Tulad sinabi ko kanina, para maayos ko to. Konti na lang, promise. Yan, okay. So, siguro ganito na lang din to. Yan, konti na lang.
Tapos, try natin itong ibalik yung mga ano, yung accessories niya dito sa ano, sa gilid. Ayusin lang natin pagbalik. Yan, no? Oh. And then, sa isa. Pasensya na kayo guys, ha, makalat yung kwarto ko. <laughs> Siyempre, alam niyo na, kwarto ng lalaki. Diba? Di pa tayo nag-general cleaning eh. Okay, yan. At tapos, ilagay na natin yung kanyang ano. Ito yung sa padding mismo. Yung padding mismo. Yan, o, diba? Ito, may foam pa naman siya. So nga lang, manipis na rin yan eh. Pati ito may sa gilid, oh. Na ano na, oh, na nagagas na ano na. Gagasgas na. Tama ba? Ayan, oh. Wala na halos. Ito, buo pa yung sa ulunan. Pero nga kasi sobrang luwag na nitong ano ko eh. Itong helmet ko na to. Kaya, para feeling bago ulit, ayusin natin ng ganito. Okay. Will it make a big difference after this? We'll see. Sayang naman kasi, tibay ito ah. Spyder to eh. Kasi naman di ko na gamitin, di ba? Kasi meron na akong ano, yung full face. Oo, mukhang okay oh. So ito okay na. May kabit ko na. Oh, di ba? Ayusin lang natin yung pagbalik. Okay, oh, so ito nyo, di ba?
Mukha na siyang ano ulit, masikip. Okay, suotin natin. Ito salamin ko. Suotin natin. Ayan, ayusin ko lang itong ano, tripod. Ating tripod. Para makita ninyo. Okay, so ayan na. Oh. Ayan yung result. Uy. Okay naman, sumikip nga siya. Oh, yan. Tumaas nga lang siya ng onti. Kaya nyo lang kasi yan naman yan eh. Pag ginamit nyo naman ang ginamit yan, ninipis naman ulit yan, di ba? Oh, so okay lang. <laughs> Di ba? Oh. Kumbaga sumakto na yung ano niya, yung sukat niya sa ulo. Laking tulong din. Kaya okay din yung binili ko na to. Kaysa naman yung mag-rugby pa ako, ayun. Yung pala sasabihin ko kanina, na i-rugby ko pa siya, tapos bibili ako ng ano, yung flat lang na foam, ito kanipis. Mas maganda na ganito gamitin nyo. Madali lang ikabit, di ba? Wala pang 30 minutes, tapos ka na. Natin yung visor. Wait lang. Oh, ito yung visor. Kabit din natin para kumpleto nyo talaga makita. Para pag may mga short ride lang tayo, ito lang din gagamitin natin. Wala yung pamangkin ko, Kuya! Sabi mo! Sabi mo! <laughs> Suplado talaga. Hilig mag-cellphone eh. O, diba? See? Oh, nice. Oh, kita mo? Okay na siya ulit. Ah, diba? Yan. Hayaan nyo lang, ninipis pa yan. Okay ba? Okay, so I hope nakatulong tong video na to para kung kayo din, may mga half face kayo na helmet na feeling nyo maluwag na siya, hindi na siya makapit. Dahil nga yung foam niya sa loob is ano na, manipis na, gasgas na gasgas na. So ganito na lang din yung gawin ninyo. Kaysa naman bumili kayo ng bago ulit agad-agad. Sayang yung pera, di ba? Oh, tsaka maganda pa naman yung helmet ko eh. Tibay pa yan ah. Okay na? Okay, so sige, thank you for watching and see you in my next video na lang ha, guys. My fellow Pinos, my followers, goodbye. Thank you.